Sa bawat tanong ko, binubuklat ng manggagawang kausap ko, tagapagturo sa Iglesia ni Cristo, ang Biblia, sinasagot ang aking mga katanungan. Wala siyang binibigay na sariling paliwanag. Wala siyang binibigay na haka-haka, palapalagay, kundi mula sa banal na kasulatan. Maging nung basahin ko sa kanya yung mga talatang akala ko noon ay nagpapatunay ng Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos, isa-isa niya itong sinagot. Mula pa noon, nung ako'y nagsusuri pa, ako'y sumasampalataya na ang tanging batayan at saligan kung ang pag-uusapan ay paglilingkod sa Diyos ay walang iba kundi ang mga banal na kasulatan. Kaya sa pag-usap namin yon ay napagtanto ko na ang Iglesia ni Cristo, ang kanyang mga itinuturo, mga aral na sinasampalatayanan, ay galing lahat sa mga banal na kasulatan. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Sana po'y suriin din ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pwede po kayong dumalo sa aming mga pagsamba. Welcome po kayo. Isang magandang gabi po sa ating lahat.